Naman yung apat na pirasong tilapia, ibinabad ko muna sa asin na may tubig. Tapos kasi ipapaksiw ko. Yan, may dalawang sili na green, bawang, kamatis, dalawang talong, paibabaw ko yan. Luto na, sibuyas, tsaka luyang dilaw. Tapos, suka, bitsin, asin, tsaka kalamansi. Hindi pa nakakuha yung kalamansi, sorry. Yan. Hugasan ko na itong babablawan ko na ito kasi inanuhan ko sila ng asin para ba hindi malansa. Kahit kanina, niyadyaran ko na ito ng asin habang hinuhugasan. Ngayon naman ibinabad ko sa tubig na may asin kasi ganun ako pag nag-ano ng kahit anong klaseng isda, pati karne. Binababad ko muna talaga, pati gulay yan. Pag nahiwa ko na ng talong, ibabad ko na rin ng tubig yung asin. Ayan. Ko na yung mga paminta, bitsin, asin, luyang dilaw, kamatis, sibuyas, bawang, siling luya. Ngayon ilalagay na natin yung hiniwa kong isdang tilapia. Sa ilalim yung mga laman para pag kumulo, mas malasa. Ayan. Bago lalagyan ng suka. Salang ko na. Wala yung tubig kaya puro para hindi malansa. Mamaya pag nakakulo na, kalamansi, ilang piraso. Ito naman, isalang na natin sa talong. Ayan na. Tatakpan na natin para makakulo na to. Ayan na. Ang aming ulam. Pinaksiw na tilapia. Ibabawan ko ng gulay na talong. Ayan. Lagyan natin ito ng sakto lasa para ilagay ko yung ano, talong. Ayan, luyang dilaw. Purong suka lang to, tsaka kalamansi. Hindi ko na naanuhan yung kalamansi kasi hindi ito, hindi man siya masama yung matamis ng suka na natin nilagay. Pero Lagyan na ang ano nila. Sakto na ang lasa para ilagay ko ng talong. Ayan, ilagay na natin yung talong. Tataw. Sakto pag ganito, tatakpan ko muna para makatanggal. Tapos ayan na. Sakto na, sakto na ang lasa eh. Ayan. Bye-bye po. Shout out po sa lahat ng aming subscriber, new subscriber, old subscriber, Luzon, Visayas at Mindanao sa ibang bansa. Bye. Love you all. Miss you all. God bless po sa ating lahat. Ayan ang ulam na naman nila. Ang aking manggagawa. Love you, love you. Bye-bye. Ingat po tayo palagi. God bless.